Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ang aking NDE ay naganap sa sandaling ako ay nawala ng malay sa anesthetic sa operating theater sa ospital. Habang umitim ang mundo, dinaig ako ng lumalagong pakiramdam ng pag-iisip nang bigla kong nakita ang sarili ko sa harap ng umiikot na orange at gray na puyo ng tubig. Sa pamamagitan ng ilang hindi nakikita at hindi mapaglabanan na puwersa, ako ay iginuhit sa umuugong na tambucho, at habang ako ay papalapit, ang aking unang pakiramdam ng pag-iisip ay lumaki sa purong pangamba habang ang takot ay nadumihan ng aking bawat iniisip. Sa aking pagkabigla at pagkabigo, narinig ko ang mga salitang, "Hell has you now," na umaalingawngaw sa aking isipan. Kahit na hindi ako ang pinaka-Diyos na Kristiyano, ipinapalagay ko na ang aking kaluluwa ay naligtas sa pamamagitan ng pagiging Kristiyano, at dahil hindi ako kailanman nakagawa ng anumang mortal na kasalanan, hindi ko kailanman naisip ang posibilidad na mapunta sa impyerno. Sa aking pagbaba sa impyerno, natatandaan kong nakarinig ako ng mga hiyawan ng matinding paghihirap na ang kanilang koro ng paghihirap na mga panaghoy ay sumasagi pa rin sa akin hanggang ngayon. Ang aking katawan, na biglang ibinuga ng puyo ng tubig, ay nahulog hanggang sa bigla itong napatigil sa sahig ng impyerno. Sa sobrang dilim, nagsimula akong makarinig ng huni na nagdulot sa akin ng pagkabalisa. Sa pagtatangkang ilayo ang aking sarili sa pinanggalingan ng tunog, bumangon ako at naglakad sa kabilang direksyon, gayunpaman, habang lumalakad ako, parang lumalapit ang mga tunog na iyon. God save me, bulong ko nang mapagtanto ko na ang huni ng huni ay nasa itaas ko mismo. Hindi ka mailigtas ng Diyos mula sa lugar na ito. May narinig akong sumisigaw bilang tugon. Hindi, hindi ito mangyayari. Naging mabuting Kristiyano ako. Diyos, tulungan mo ako, pagsusumamo ko. Sinabi ko sa iyo na hindi ka niya matutulungan. Nasa iyo ang impyerno, sumisigaw ang boses bilang tugon. Sino ka, at nasaan ako, tanong ko. Tulad ng nasabi na namin, nasa iyo ang impyerno, paulit-ulit ang tinig. Hindi ako ang pinakadebotong Kristiyano, ngunit ako ay isang mabuting tao, at hindi ako nabibilang sa impyerno. Pagtatapos ko habang pinag-iisipan ko ang aking suliranin, Diyos ko, bakit ako, napaiyak ako, hindi mo ba talaga alam? Narinig ko ang isang malakas na tanong ng boses, ang mabubuting Kristiyano ay hindi nagsisinungaling, nanloloko sa iba, nagnanakaw, at ginagamit ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Hell is indeed where you belong, iginiit ng boses. Habang namumuo sa butas ng ilong ko ang nakakasakit na halimuyak ng dugo, isang nakakatusok na sensasyon ang kumalat sa aking biglang basang tiyan.
Please stop. God, please take it stop, pagmamakaawa ko habang ang mga demonyo ay hali-halili sa pagsaksak at pagpapahirap sa akin. Ang aking mga hiyaw sa paghihirap, gayunpaman, ay tila lalong tumitindi ang alab na pinahirapan ako ng mga demonyo habang sila ay natutuwa sa aking dalamhati. Habang ako ay sumuko na ang pagdurusa, makikita kong buo muli ang aking sarili, para lamang sa panibagong yugto ng kaparusahan na magsisimula sa walang katapusang pag-ikot. Hindi ko masabi sa iyo kung ilang beses napunit ang aking kaluluwa, ngunit sa bawat pagkakataon, ako ay sumigaw sa Diyos. Kapatawaran! Pakiusap Diyos, itigil mo na ito, pagsusumamo ko, nang biglang napuno ng liwanag ang lugar na iyon ng kadiliman, na nagliliwanag dito ng buo, at sa maaliwalas na kawalan na iyon, nakita ko na ang mga nagpapahirap sa akin ay ang mga pinaka nakakatakot na nilalang. Ang mga demonyong iyon na may maitim na pakpak, nakabiti na laman, at matatalas na ngipin ay walang kabuluhang nagtangka sa kanilang pagtakas habang pinupuno ng maningning na liwanag ang kawalan habang ang maningning na liwanag ay tumatama sa kailaliman. Naramdaman ko ang anghel na dumating upang iligtas ako, hinawakan ang aking kamay, at hinila ako mula sa madilim na hukay. Saan mo ako dadalhin? Tanong ko. Sa iyong nararapat na lugar, sagot ng anghel. Salamat, Diyos, sa iyong awa, nanalangin ako, batid na sa pamamagitan ng walang katapusang awa ng Diyos kaya ako naligtas. Nakarating na kami, ang payo ng anghel pagkaraan ng ilang sandali, na gumising sa akin mula sa aking semi-conscious state. Habang pinagmamasdan ko ang lugar kung saan kami nakarating, ang tanawin ay tila nawasak ng digmaan. Napagtantong ako ay naging biktima ng isang panlilinlang na ginawa ng isa sa mga ahente ng impyerno, na nagpakita bilang isang anghel. Muli kong isinuko ang aking sarili, sa isang estado ng kawalang pag-asa, sa mapait na kapalaran ng paggugol ng walang hanggan sa impyerno. Habang nagpapatuloy ang kanilang pagpapahirap, napilitan akong manood ng maraming bersyon ng posibleng hinaharap para sa planetang Earth. Sa isang serye ng mga larawan, nasaksihan ko ang pagsiklab ng digmaan sa Eurasia, kasama ang mga Chino at Ruso na sama-samang lumalaban sa NATO, ang Turkey ay sumama sa Russia at China, at maraming iba pang mga bansa na sumusunod sa kanila. Nakita ko ang Estados Unidos na sumalakay sa lahat ng panig, at isang bombang nuklear ang nagpasabog sa Washington, D.C. Sa gitna ng mga larawang iyon, ipinakita sa akin ang isang malungkot na kinabukasan para sa aking pamilya. Bakit mo ito ipinapakita sa akin? Tanong ko. Dahil natutuwa kaming magdusa sa iyo, sagot ng demonyo na walang humpay na galit habang tumatawa ng masaya. Para sa kung ano ang pakiramdam tulad ng mga taon, ang mga demonyo ng impyerno ay sumailalim sa akin sa iba't ibang mga pagpapahirap, na naging dahilan upang ang aking isip ay lubusang naligaw. Ama, bakit mo ako pinabayaan? Mahinang bulong ko nang lumitaw ang isang maliwanag na kislap ng liwanag. Noon ay bigla kong natagpuan ang aking sarili na nakatayo sa isang ulap, pinagmamasdan ang maraming kamakailang namatay na mga tao na nahahati sa mga itinuturing na karapat-dapat sa langit at sa mga itinuturing na hindi karapat-dapat.
Sa mga kaluluwang iyon, nakita ko ang isang nilalang na may mga katangian ng isang lalaki ngunit ang mukha ay may maliwanag na liwanag. Hindi ka kailanman pinabayaan, telepathically ang nakipag-usap sa akin. Maligo ka, sagot ko, na naniniwalang ang anyo ng nilalang ay isa pa sa mga pagkukunwari ng impyerno. Wala ka na sa impyerno, sabi ng nilalang, natatawa-tawa. Dahil kahit ilang taon ng pagdurusa, naniwala ka pa rin sa Diyos. Iyon ang dahilan kung bakit maaari kang maligtas, paliwanag ng liwanag. Nag-iingat, nanatili akong tahimik, handa na sa muling paghugot ng alpombra sa ilalim ko, ngunit unti-unti, binitawan ko ang aking bantay dahil hindi na dumating ang sandaling iyon. Bakit ako napasailalim sa gayong walang katapusang pagpapahirap? Alam mo ba ang lahat ng aking pinagdaanan? Sa wakas ay tanong ko. Alam ko ang lahat at nakikita ko ang lahat. Pinapahintulutan ko ang lahat, sagot ng isang disembodied voice. Ibinalik kita rito para makapili ka. Maaari kang manatili sa langit, o maaari kang bumalik sa iyong buhay sa lupa. Ano ito? Magpasya ka, sabi niya. Kung magpasya akong manatili sa langit, kung ano ang mangyayari sa hinaharap ng Earth, tanong ko. Ang hinaharap ay nakasalalay sa iyong mga pagpipilian. Please, choose, tanong muli ng boses. Piliin kong bumalik sa buhay ko sa Earth, sagot ko. And so you shall, sagot ng boses. Sa mismong sandaling iyon nagising ako sa isang silid ng ospital. Pagkatapos ay sinimulan kong ilarawan ang lahat ng nangyari habang ang aking katawan ay walang malay sa anesthesiologist. Pero masasabi ko sa iyo na hindi panaginip ang naranasan mo, sabi niya bago nagmamadaling lumabas ng kwarto pagkaraan ng halos isang oras, pumasok ang surgeon ko para suriin ang lahat ng nangyari ay naranasan sa tila isang napakalinaw na panaginip. Hindi iyon isang panaginip dahil hindi ka natutulog noong ikaw ay na-anesthetize ngayong gabi, at inabot kami ng halos 10 minuto upang makabalik ka, kailangan pa nating magpa-test, paliwanag niya sa panahon ng paggaling. Nagsimula akong magtanong sa iba tungkol sa kanilang mga bersyon ng mga kaganapan, dahil hindi ako makapaniwala sa paliwanag ng doktor. Makikinig ang lahat ng kinuwento ko sa aking matingkad na panaginip bago sabihin sa akin ang eksaktong parehong bagay na sinabi sa akin ng doktor, na namatay ako sa operating table at na imposibleng managinip habang walang malay. Nanatili akong nagpapagaling sa ospital sa loob ng isang buwan. Maniwala ka sa akin kapag sinabi kong ang impyerno ay isang tunay na lugar na tinitirhan ng mga demonyo na hindi mananagot sa sinuman. Nais ko ring sabihin sa lahat ng makikinig na dahil lang sa naniniwala ka sa Diyos at hindi nakagawa ng mortal na kasalanan, hindi ito nangangahulugan na karapat-dapat ka sa langit. Nakikiusap ako sa inyong lahat na palalimin ang inyong koneksyon sa Diyos, anuman ang inyong pananampalataya.